VJ Shannon, look oh. Alam mo ba, VJ Shannon?
Ano yun, VJ Mark?
Kwento ko yung sa nanay ko.
Yes, sige, ikwento mo.
Mahilig din siya talaga sa SOCMED.
Mm.
Pero punong-puno ng kapupulutan ng aral.
Pupulot. Ay, ayan. Alam mo ba, tama-tama, VJ Mark. Dahil meron tayong magiging guest or meron akong kakilalang isang magaling na author na alam mo yon na gumawa siya ng isang libro na kinuwento niya yung buhay niya.
O sige nga, VJ Shannon.
Ayan, at mapapanood na, yes, tama, VJ Mark.
Ayun, tamang-tama.
At mapapanood natin yan dito sa Coffee House Chat Behind the Notes Season 2.
Coffee House Chat Behind the Notes Season 2!
Ayan, ready ka na ba makilala siya?
Sige, VJ Shannon, pakilala mo na yan sa akin mamaya.
Yes, VJ Mark.
Hello!
Hello! Welcome and mabuhay.
Welcome and mabuhay!
I'm your VJ Shannon.
I'm your VJ Mark.
At ito ang Coffee House Chat Behind the Notes.
Coffee House Chat Behind the Notes.
Ayan, VJ Mark, tamang-tama dahil di ba kanina nga sinabi ko sa'yo, bago tayo magsimula, meron akong kilalang author na magaling. Kaya naman sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya natin dyan, hindi na namin to patatagalin pa at ipapakilala ko na ang guest namin ngayon. Walang iba kundi si Miss May Gomez.
May Gomez!
Ayan, hello po!
Hello po, magandang araw po.
Kamusta po, Miss May?
Thank you so much. I'm good. Yeah.
Ayan, okay po. Sige po. Miss May, dito po kasi sa Coffee House Chat namin, tinatanong po namin lagi, sino po ba si Miss May Gomez?
Yes.
Pwede niyo pong ipakilala yung sarili niyo sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya po natin.
Ayun. Yes. So, hi, I'm May Gomez. Ako ang founder ng Thrive and Grow Book Publishing. I'm a mom of three boys. And of course, I help aspiring authors na mag-self-publish ng mga books nila.
Oh, wow.
Ayan. Kasi po, Miss May, kanina bago po tayo mag-umpisa, napag-uusapan na po namin kayo ni VJ Mark.
<laughs>
Ano po ba yung pinakaunang-unang yung libro na nagawa po?
So my very first book is called The Joyful Stay-at-Home Mom. So yan, sinulat ko siya para mag-help sa mga mommies na nakaka-experience ng struggles sa kanilang motherhood kasi na-experience ko rin yon
Opo. Opo. Opo.
Opo.
when I gave birth to my second and third kids.
Opo.
Yung ano ko kasi, yung mga anak ko, syempre all of them are boys, pero yung eldest ko, 10 years apart from my second child.
Mm. Opo.
So, Noong una, nahirapan ako kasi dalawang magkasunod eh.
Opo.
And then later on, I found out na marami palang mommies na ganun din yung struggle.
Opo, ayun.
Maganda pala talaga yung book ni Miss May sa mga work from home mom to.
Tungkol sa mga magulang. Yes.
Yes, oo, sa work
Stay at
Stay at
stay at home, yon.
home.
home, VJ Mark.
Yeah.
Stay at home, stay at home, ayun.
Yes.
So, Miss May, regarding naman po dun sa bago kayo pumunta sa book, naging employee din po ba kayo or meron talaga po kayong business which is book na po agad?
Actually, ang nakakapagtaka nga is before, when I was way, way young, mga high school days ko, ang sinasalihan kong contest, mga math contest, yan.
Opo.
At ang ano ko talaga, nasa mundo ko ng programming.
<laughs>
So, I'm a
Opo.
Okay po.
programmer. I used to work for one of the major transmission companies here in the Philippines for 5 years.
Opo.
And then, buhay programmer, syempre, there are long hours. Pero when my kids were born, so I had to transition into business para
Opo.
Opo.
to spend more time with them. So, pumasok ako sa iba't ibang mga negosyo. We went into food business, but then nagkaroon ng pandemic.
Opo.
So, doon na nga na nagsulat ako ng libro. And then, a lot of my friends were asking na, paano mo nagawa yan? Gusto rin namin gawin.
Opo, kasi ang layo nga din po. Tsaka ang layo na
Oo.
Yes!
programmer po kayo, napunta po kayo sa pagiging author.
Tapos, tama,
Opo.
<laughs>
tama. So, it took a big adjustment for me. Pero, I guess, sabi nga nila, di ba, may plan si Lord para sa ating lahat and nothing ever happens by accident.
Opo.
Yes, tama yung sinabi ni Miss May. Pero doon ako curious kasi math yung pinag-uusapan sa IT siya, programmer siya.
Yes, tama, VJ Mark.
Tapos nagsusulat. 'Di ba sabi nila pag math ka, hindi mo kahiligan yung pagsusulat o kaya yung English. Ngayon ma'am, from IT or programmer, pumunta ka sa pagsusulat. Paano po nangyari yun?
Ayun. Kasi ako naman talaga, nung bata pa ako, mahilig talaga ako magbasa. So, siguro nandun na rin yung love for the word. Pero, ang isa ko pong experience na hindi ko makakalimutan is yung mom ko when we were young, yung lola ko kasi nasa States.
Opo.
Tapos pinagsusulat niya ako ng mga letters. Every week, sulat ka ng letter kay lola mo, kwento mo, anong ginawa mo ngayong linggo.
Opo. <chuckles>
As in, detalyado.
Mm.
Tapos pinasulat niya sa akin in English. So all the
English.
English.
while, akala ko hindi marunong magtagalog si lola.
<laughs> Opo.
Yung pala, nung nag-meet na kami, marunong naman pala.
Marunong po pala.
So I guess yun yung naging training ko.
Mm.
Kumbaga sa pag-edit, sa
Opo.
Opo.
pag-compose ng, and then pag-write also ng stories.
Mm. Opo.
Opo.
Pero balik po tayo dun sa pagiging programmer niyo po. Kasi ano, medyo napunta po tayo ulit sa libro.
Mm.
Maya-maya na po ulit yung libro natin. Na-curious lang ako, VJ Mark.
Oo. Mm.
Ilang taon po kayo dun sa pagiging programmer po?
5 years din.
Opo, 5 years din.
Yeah, oo. Tapos, Programming is, ano, love ko talaga maging programming. Before, I was into math, programming contests when I was young.
Opo.
And I really love programming. I even taught programming languages in college way, way back.
Opo.
So, yun nga lang, the concern was, of course, when you're in the corporate world, syempre, 8 to 5, nakatali ka.
Opo.
So, yun yung naging struggle ko when I had young kids.
Opo.
Yes.
Yung sa business naman, Miss May, ano po yung naging business nyo? Kasi may nabanggit po kayo kaninang business. So, ano po yung naging business nyo during pandemic po or before ma-close yun?
So, before the pandemic, we went into food business.
Opo.
So, nagsimula kami sa
Food business.
Opo, food business.
maliit na lugawan, and then yung lugawan na yon, dinagdagan namin ng silog. But came pandemic, syempre, a lot of businesses closed, including ours.
Opo.
Opo. Pero Miss May, paano niyo po sinimulan yung pagsusulat po?
Ah.
Kasi 'di ba meron po minsan may mga author, nagsimula ako magsulat kasi may inspiration ako na ganito. Kayo po, paano po ninyo nasimulan yung pagsusulat po?
Ayun. So, when I was a stay-at-home mom, syempre, ang mga kausap mo sa bahay ay mga bata na mas maliit pa sa bewang mo, di ba?
Opo.
So, kadalasan yan, mga maliliit na bata.
Opo, tama.
And wala kang masyadong social life.
Opo.
So, yung aking kawalan ng social life in a sense, ay binuhos ko sa papel. So, yon.
Opo.
So, I started writing my experiences when I found out na a lot of mommies were also having the same struggles.
Opo.
So, yung mga experiences na yon, minsan mga kalokohan ng mga anak ko, nag-aakyat sa mga ano namin, minsan yung mga struggle na paano pag sabay-sabay umiyak yung anak mo? Kasi minsan may mga tanong na gano'n eh.
Yes, tama po.
So, sinulat ko lahat yon. And then, it turned out na I was able to help mothers with that.
Opo. Ma'am, before kayo magsulat nito, may na-experience po ba kayo sa sarili nyo o parang inspirasyon nyo sa sarili nyo kung bakit po kayo nag-come up sa pagsusulat ng libro?
Yes, may na-meet ako na author. So, yon. So, may na-meet ako in person na author na, of course, tayo, di ba, usually, kapag may mga nakikita tayo mga libro, we want to meet the author, pero very rare na nangyayari yun eh.
Opo.
So usually, hindi natin sila nami-meet in person, sa pangarap lang.
Yes, opo.
Ah, yes.
Pero this author, na-meet ko siya in person. And then, tinanong ko siya, sabi ko, "Paano ka ba nagsimula sa writing journey mo? Gusto ko rin maging author." And he was kind enough to encourage me. He became my first mentor in book writing.
Miss May, paano naman po yung sa publishing journey niyo po? Paano po siya nagsimula po?
Ayun.
Ayun, oo.
At first, it was just to help out friends who wanted to get published. So, some of them asked for favors na meron akong manuscript, matagal nang nasa ilalim ng kama, nakatago lang, ganyan.
Opo. Mm. Opo.
Tapos, yung iba nga, nagtatanong pa sila na, meron kayang may gusto magbasa nito?
Mm.
Hindi ko alam kung mangyayari pa, pero pangarap ko talaga.
Mm.
Yung mga nasa
Opo. Mm.
Opo.
bucket list natin, di ba? Some people, one of their bucket lists is to become an author.
Mm.
So, I helped my friends, and then, yung mga favors na yon, later on it became a business.
Mm.
When other more well-known authors found out that I was helping them, so slowly, I got paid, and then it became a business.
Oh. Opo. Mm.
Curious din ako, VJ Shannon, kay Miss May, kung may favorite siyang libro.
Ah, marami. Siyempre, I love reading self-help books.
Opo.
Mm.
Mahilig din ako as a kid na magbasa ng mga books about adventures.
Yes po.
Yan. So, yan. Yan yung mga favorite books ko.
Yes, so nabanggit mo nga, VJ Mark, about favorite. Pero po dun sa chapter ng first book nyo po, bakit po yun yung naging, ano po yung naging favorite chapter nyo po dun sa first book nyo po?
Favorite chapter.
Ah, okay. Sa first book ko, ang favorite chapter ko dun is the very first chapter.
Opo.
Kasi it talks about Mother Mary as the stay-at-home mom.
Mm.
The very first stay-at-home mom.
Nice. Mm.
Kasi di ba, we know Mama Mary has a lot of names. Our Lady of Lourdes, Our Lady of ganyan, Our Lady of ganon.
Yes, opo. Mm.
But nobody calls her as Mama Mary, the stay-at-home mom.
Mom.
Pero she is, di ba?
Mm. Yes, tama po.
So, a lot of moms have trouble realizing that. Or hindi naman siya trouble, pero we feel as stay-at-home moms na parang, ano ba to? Kami lang yung nagsa-struggle.
Mm.
And in that book, I shared with them na hindi, alam ni Mama Mary lahat ng struggle nyo. Alam ni Mama Mary yung struggle na naglilinis ka ng bahay, tapos alam ni Mama Mary yung struggle na mawala ng anak, tapos nawalan ka na ng anak, sasagutin ka pa na, bakit niyo ako hinahanap?
Mm. Yes, tama po. Mm.
Eh di ba, I should be in my father's house. Di ba, paano pag sinagot ka ng anak mong ganun, di ba?
Yes, opo. Opo.
<laughs> Siyempre, hindi
<laughs>
Ayan, VJ Mark.
mo ma-imagine yan, di ba?
Yes, tama po, Miss May.
Yes.
Ayan, so syempre, VJ Mark, napasarap ulit yung kwentuhan natin with Miss May.
<laughs>
Tsaka syempre, sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya natin, nagtataka kayo ngayon kung ano ba yung mga libro na nasa harapan natin.
Yes, yun sa harap natin.
Kaya naman sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya natin dyan, magbabalik kami muli dito lamang sa Coffee House Chat Behind the Notes.
Behind the Notes.
Ayan, magka-coffee break lang po muna kami, mga kabuwisenyo at kabuwisenya.
Coffee break. Diyan lang po kayo.
Yes.
Yes.
Ganda po ng story niyo, Miss May.
Ganda story ni Miss May.
Ay, so, thank you.
Cash is fleeting, yet spending for experiences last a lifetime. Hi, I'm Grace from Fly Travel Express, and we offer visa assistance, ticketing, insurance, and accommodation for your personal and business needs. It was great, no glitches, just arrived tonight. Our Client said. So do you want to experience that type of fast and secure flight for you and your family? Book yours now with Flight Travel Express. Fly fast with delight.
At nagbabalik po muli ang Coffee House Chat Behind the Notes.
Coffee House Chat, Behind the Notes. Ayan. So, syempre, VJ Mark, ipagpapatuloy na natin. Kasi po kanina, di ba, bago po tayo magtapos, naitanong ko po kung ano po ba yung mga libro na nasa harapan natin o ano po yung mga kwento ng mga nasa harapan natin na libro.
Yes.
Ayun. Pero bago ko sagutin yan, share ko muna sa inyo yung journey ko as an author.
Apo, sige po. Apo.
So, yun nga, I wrote my first book to help moms, to share my experience, helping stay-at-home moms overcome postpartum depression.
Apo. Mm. Mm.
And then come pandemic, nagkaroon ng mga struggle, iba na yung struggle ng mga mommies, di ba?
Yes. Apo.
So, from yung mga face-to-face schools, naging online na yung schools.
Mm.
So, yung mga mommies ngayon, sila na yung canteen, sila yung school
Opo.
Opo.
nurse, sila principal.
Yes, opo.
And ito na yung naging second book. So,
Yes.
Opo.
New Normal, New Beginnings. I worked with several mommy co-authors.
Op ah, hmm, mm.
And I shared with them their stories. So lahat sila, first time nilang shinare yung mga stories nila. And na-encourage din sila na mag-write, yes, ng sarili nilang story.
Mm. Gawa po, yes.
And then, doon na rin, yung pala yung experience na nagko-coach ka rin ng ibang mga aspiring authors.
Opo, mm.
And then, when a lot of people read that book, nakita nila yung possibility na, ay, pwede rin pala akong maging author kahit wala akong masyadong alam sa book publishing industry.
Mm. Maging author, yes po. Mm. Opo.
And ako naman, in my case naman, as a first-time author, na-experience ko rin yung struggles nung nag-aaral ka, inaalam mo kung anong gagawin, wala ka talagang kalam-alam, hindi
Mm. Opo, mm.
Oo.
mo alam kung sino yung pupuntahan mo.
Opo, unlike po kasi yung programmer ka po, 'di ba?
So,
Kumbaga ang
Oo.
yes, structured na.
daming opo, opo, yes.
So, yun.
Pero ngayong sa author niyo po kasi iba na, ang layo po.
It's a different industry, it's a different ball game.
Mm.
And in my case, buti na lang I'm blessed kasi I've had people who supported me.
Mm.
Yung editor ko was very kind to help me out, and my mentor connected me with my editor and the layout artist.
Opo. Opo, mm.
So, I worked with different people to write the books that I had.
Mm. Opo.
Pero ayoko nang ma-experience yun ng mga aspiring authors. So I thought na may problema dito.
Mm. Opo.
And as an entrepreneur, problems are good kasi it's an opportunity to help other people.
Mm. Mm.
So, yung problem na yon na maraming kinakausap si aspiring author, maraming hindi alam si aspiring author, naging opportunity siya to help them para isang tao na lang yung kausap nila and work with Thrive and Grow Book Publishing.
Mm. Opo, mm. Hmm,
So, sa akin naman, Miss May, Ma'am May, ano po yung naging struggle nyo as a author or winning memories nyo po na hindi nyo makakalimutan?
Ayun. So, mga struggles ko as an author and book publisher. So, some of my struggles would be si aspiring author, marami siyang self-doubt sa sarili niya eh. Kasi hindi siya sure kung may babasa ba ng book niya,
Opo.
Opo.
and hindi siya sure kung kaya ba niyang i-publish in the first place. So, these are some of the books that I've helped na ma-publish. So, iba't iba yung topics.
Opo.
Most of my books focus on nonfiction and self-help.
Opo.
So, sa book publishing journey, maraming stages yan eh.
Opo.
And marami ring struggles.
Opo.
So, in my case, I help them sa pag-conceptualize, pag-refine ng story nila.
Okay. Opo.
Opo.
Kasi minsan, di ba, may mga kwento na hindi mo na dapat isama, or
Opo.
Opo.
minsan sobrang dami ng kwento. So, yun. I also help them sa pag-organize ng content and of course, sa layout. Kasi iba't ibang books, iba't ibang style.
Opo.
Ma'am, ano pong genre ng mga books na pinapublish nyo?
Ayan. So, most of them are non-fiction,
Yes.
Non-fiction.
Yes, VJ Mark.
inspirational, and self-help.
Nabanggit na yun kanina.
Ano bang kita?
Yes. Feel ko kasi, VJ Mark, gusto mong mabasa isa sa mga libro ni Miss May mamaya.
<laughs> Oo. Kasi curious ako, Biggie Shannon, yung pangalawang, yun nasa ilalim na book.
Yes. This one,
Opo.
Ah, that one,
yan.
Ano po bang
Oo.
oo.
meron dyan sa libro na yan? Opo.
Itong book na to, ang gusto kong i-share kasi lahat naman sila special.
Teaching Like Jesus.
Pero itong book na to was born during the pandemic.
Mhm.
The author is also first-time author, si John Huat. He's a teacher. And siya yung isa sa mga inspiration ko why I love working with first-time authors.
Opo.
Kasi nung lumapit siya sa akin, ang dami niyang self-doubt na, naku, May, meron bang babasa ng libro ko? Eh, unang-una, hindi naman ako psychologist.
Yes, tama po.
Hindi naman ako expert teacher ako, marami ako experience.
Mhm.
Pero hindi ako sikat. So, yun yung isa sa mga concerns niya. And then, wala rin siyang alam sa book publishing. Sabi ko sa kanya, yung topic mo, yung book mo, maraming matutulungan tao. So, i-push natin yan. And it turned out that this book won in the Cardinal Sin Book Awards. So, it's very encouraging and yung rewarding ba, in a sense,
Mhm.
Opo.
na parang na-fulfill mo yung mission mo na yung mga authors na Tutulungan mo sila na ma-meet nila yung dreams nila, make their dream books a reality.
Mhm. Yes. Maganda yung book na to. Parang, ma'am, ano yan? Binebenta niyo po ba siya? Or saan siya makikita?
Ah, okay. So, the author sells this sa kanyang social media page. So, most of my books are sold sa mga social media pages ng mga authors.
Social media page. Kasi parang ang sarap basahin nun, no?
Bibili ka ba, VJ Mark?
Willing akong bumili noon, ng VJ Shannon. So, ang kay Miss May naman na mga books, ito ma'am, sarili niyo rin po ba to? Or meron kayong partnership with other authors?
Ayan. So, I work with them. Kanya-kanyang client. So, clients ko sila and these are their books.
Mm.
So, it's not actually a partnership, but I help them by providing a book cover design, editing, and layout services.
Mhm.
Ayan, VJ Mark.
Mm.
So, syempre po, Miss May, bilang isang businesswoman, paano po kayo natulungan ni XDT or paano nyo po nakilala si Coach Ayet or XDT po mismo?
Mm. Tama. Mm.
Yan. So, as a businesswoman, marami rin ako naging struggle, no? Aside from yung change ng industry as a book publisher.
Yes, opo.
Mhm.
So, napakalaking tulong ni Ayet kasi she coached me on how to scale up my business from a startup book publishing
Opo.
Mhm.
into book publishing na mas established.
Opo.
And XDT, of course, helped me with yung...
Taxes po.
Oo.
Exactly.
Opo.
Kasi, mhm.
Kasi as an entrepreneur, syempre, going from the corporate world, transitioning to entrepreneurship, syempre minsan hindi ka naman maalam sa mga ganyang bagay.
Opo.
Mm.
Yes, parang ang layo po kasi talaga.
So, exactly.
Opo.
So, malaking malaking tulong si XDT sa aking business.
So, kasi VJ Shannon, yung mga freelancers dyan, kailangan talaga maging tax compliant. So, sa mga freelancer dyan na hindi pa tax compliant, XDT and Company Inc. nagbibigay ng mga services sa taxes, accounting, bookkeeping, and also estate planning din, VJ Shannon.
Yes. Yes, VJ Mark.
So, all in one talaga, all around yung XDT.
Ayan. Kumbaga, hindi na sila mahihirapan, VJ Mark.
Yes, tama, VJ Shannon. So, regarding naman po doon sa, kay Coach Ayet pala po, di ba po nabanggit niyo si Coach Ayet, saan niyo po siya nakilala?
Ayun. So, as an entrepreneur, isang blessing din sa akin was I was able to grow a network. And si Ayet, I met her in one of the organizations na I'm in.
Mm-mm.
It's called BNI.
BNI.
Opo.
Mm-mm.
So, she became a friend and then a mentor eventually.
So, willing ka po ba kasi si Coach Ayet, VJ Shannon, naalala mo, meron siyang ANA Consulting. Willing ka po ba
Yes, VJ Mark.
Right.
makipag-team up, ma'am? <laughs>
Of course.
Yes.
Oo, sa ANA, di ba?
Yes.
Consulting. Since maganda naman din yung core values ni ma'am or gusto talagang path. So, alam ko bagay na bagay din si Miss May dun eh. Sa consulting talaga.
Yes, ayan. So, syempre, sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya natin, siguro iniisip nyo ngayon, saan ba kami pwedeng makabili ng libro?
Yes, oo.
Saan ba kami pwedeng kumuha? At saka, syempre, saan ba pwedeng makontak si Miss May, di ba? So, syempre, sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya natin dyan, magbabalik kami muli dito lamang sa Coffee House Chat, Behind the Notes.
Coffee House Chat, Behind the Notes.
Ayan, magko-coffee break lang po muna kami ulit, mga kabuwisenyo at kabuwisenya.
Diyan lang po kayo. At nagbabalik po muli ang Coffee House Chat, Behind the Notes.
Coffee House Chat, Behind the Notes. Ayan, VJ Mark, sige.
Miss May, ano po nag-push sa inyo i-career itong printing media or kaysa sa social media?
Kasi 'di ba VJ Mark, ngayon sa social media kasi, kumbaga nandun na lahat eh.
Kompleto na, oo.
Pero bakit siya gumawa pa ng mga ganyang yes, tama po.
Libro, oo. More on papers pa rin, oo.
Opo.
Amazingly, ang unang plan talaga was dapat e-book lang. Kasi nga, di
Opo, e-book.
E-book.
ba, walang cost, walang kapital na kailangan, oo.
Yes, opo. Kumbaga internet lang po talaga.
Yes. Pero, surprisingly, maraming naghanap na mga readers ng printed books. So, ibig sabihin, there is still a demand for printed books.
Opo.
Kaya, of course, as an entrepreneur, kung ano yung demand, yun ang ibibigay mo.
Yun po.
So, I raised capital to print. I used digital printing at first. And then, I also encouraged my clients na kung gusto nilang magpa-print ng books, we have different options for printing also.
Oh, doon pala nag-start yung kay Miss May sa mga books.
Yes. Opo, VJ Mark.
Yeah.
Doon po talaga siya nag-start.
<laughs> Oo.
Ay, syempre, Miss May, ano po ba yung mga key takeaways niyo po para sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya po natin na mga nanonood ngayon?
Ayan. So, unang-una, for aspiring authors, no, of course, I would like to encourage you na get your book published kasi you never know yung life na mapapalitan or yung life na machi-change because of your book. So, yon. That's the first. And then, for entrepreneurs naman, this is also an encouragement na take the leap. Kasi, yun nga, ako as programmer, I took the leap from programmer in the corporate world to an entrepreneur in the book publishing industry. Take the leap kasi you never know the opportunities that will come your way.
Yes.
Ma'am, saan po ba ito mabibili? Ito mga libro nyo?
O saan ba sila pwede makakuha, VJ Mark?
Ah, tama. Ayun, gayon.
Yes, opo.
Tama.
Right.
Miss May.
So, you can connect with me sa aming social media pages, also sa website.
Yes.
From there, I can connect you with the authors because they have their own platforms as well.
Opo.
Okay.
Miss May, pero ano po ba yung mga range usually po ng price ng libro niyo po?
Okay. So, it depends din kasi sa author eh. And it depends din sa kind ng book. Kasi some books cost around 300 plus, while some of them cost nasa around 500 plus.
So, ma'am, bale, pwede to sa lahat ng ages. Wala siyang limit.
Actually, magtataka kayo kasi some books na akala ko matanda lang ang bumabasa.
Opo.
Some of them na naging clients ko, binabasa ng aking anak na 8-year-old.
And I have to stop him from reading and tell him na, "Oh, stop reading that book na muna, assignment muna."
Opo.
Pero, yeah.
<laughs> So, pwede pala siya sa lahat. So alam ko na, minamata ko na yun eh.
Yes, VJ Mark. Pwedeng pwede mo na siya basahin mamaya pagtapos ng ano natin, interview.
<laughs> Yes! Pupunta na agad ako sa social media platform nila, Miss May.
So ayan, sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya natin dyan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pag-antabay dito sa TV Maria ng Coffee House Chat.
Mhm.
Syempre, wag na wag niyo pong kakalimutan i-follow, i-subscribe po yung YouTube page ng TV Maria.
Yes.
Ganun na rin po sa XDT and Company, Fly Travel Express, Prof. Sign na Facebook page, Coach Ayet na Facebook page.
Yes, sa page.
At syempre yung bago pong episode po or bagong segment po namin doon sa XDT and Company, ang Call Echo. Yun naman, every kailan po yan, tuwing Wednesday po at 11 o'clock AM.
Every kailan? Wednesday. Mhm.
Yun naman po ay mapag-uusapan.
Mapag-uusapan.
Yes, mapag-uusapan po yun about sa benefits ng bawat employees o ikaw bilang isang Yes, VJ Mark.
Oo. Compensation benefits. Yes.
Kaya naman sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya natin dyan, abangan nyo po lagi kami doon. Ayan. So, syempre, VJ Mark, bago tayo magtapos, nais nating pasalamatan, di ba?
Yes, VJ Shannon.
Si Miss May Gomez. Ayan, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, Miss May.
Yes, kasi binigyan niyo po kami ng onting oras para po magbigay ng knowledge, hindi lamang po sa aming mga kabataan.
Knowledge and inspiration, yes.
Yes, para din na rin po sa mga kabuwisenyo at kabuwisenya po ng mga nanonood.
Oo.
Di ba, VJ?
Yes, at maraming salamat din.
Yes, maraming maraming salamat po.
Yes.
Kaya naman, VJ Mark, I'm your VJ Shannon.
I'm your VJ Mark.
At ito ang Coffee House Chat Behind the Notes.
Coffee House Chat, Behind the Notes.
Leading with Purpose, Guided by Values.
Leading with purpose, guided by values. Thank you so much, Miss May.
Ayan, thank you so much po.